Okay, hi guys! For today's video guys, may bagong panganak kami na inahing baboy. May 11 na piglets. So, ang gagawin natin ngayon ay puputulan natin ng buntot tsaka putulan natin ng ngipin para yung inahin ay hindi masaktan. So 11 live piglets yung anak. Okay, ito yung gamit namin guys na pangputol ng ngipin. O parang nipper. In-order namin to sa online. Mura lang to guys. Mas maganda kasi to guys kaysa nail cutter. Na parang kung sa kuko pa nipper. Yan. Mura lang naman to guys. Sa online namin to binili. So maganda to guys kasi yung dalawang ipin na magkatabi sabay mong mapuputol. Di katulad ng nail cutter. Mas maganda to kaysa nail cutter. Guys, kasimple magputol ng ngipin. Yan. Bali, dalawang ngipin magkabila. Tapos dito rin sa kabila, dalawa. Then sa baba rin, dalawang ngipin. Tapos pagkatapos na putulan, lagay doon sa inahin para makadidi. Yan! Dahan-dahan lang guys, baka pati dila maputol. Ihawakan ng mabuti guys para hindi makalikot yung, hindi makagalaw. Para di makagalaw yung biik. Then dalawang ngipin sa baba. Dalawa rin dito sa kabila.
Nga! Nga, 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 nga. Ito yan na ba?
Ay, magpalit og itlog siya. Boss. Ato kina Jordan, boss.
Kaya yan guys, ito na yung na tapos namin putulan. Yan. So, pagkatapos ng putulan, nilagay namin dito sa inahin para makadidi agad. Ayan. Oh. Naputulan na yung mga buntot nila guys. Ayan oh. Okay, ito yung buntot na pinutol ko. Pinainitin pa yung kutsilyo guys. Ayan, parang hindi sila naputulan ng buntot. Hindi na sila maingay. So, ito na lang naiwan dito yung maingay kasi hindi nakadidi. Ayan. Okay. Yan guys. Dito namin nilalagay yung kutsilyo na pangputol ng buntot. Yan. Pinapainitan muna namin guys para pagputol sa buntot hindi masyadong dumugo. Yan. Ganun lang kasimple guys. Dati kasi guys, gunting yung gamit namin. So, sabi ng technician, mas maganda daw yung kutsilyo na pinainitan, nilagay sa apoy. Yan. Okay, mainit to guys. Pinainit na kutsilyo para hindi dumugo yung buntot. Ayan oh. Oh, walang dugo.
Ibutangan na mo na, day. Man. Lang putulan ng buntot tsaka ipin. Yan. Nakadidi na, tapos yung iba nakatulog na rin sa tabi ng kanilang nanay. Yan. Nakadidi na sila. Ito yung kulungan namin guys sa mga biik. So, pagkapanganak guys, dito muna namin sila nilalagay. Tapos, pinapailawan. Kasi need pa nilang mainitan. Nilalabas namin sila guys or nilalagay namin dito sila sa kanilang nanay pag magpadidi. Pag gusto na ng inahin na magpadidi, so nilalagay namin sila dito. So pagkatapos naman, binabalik naman namin sila dito. Para iwas maapakan or mahigaan ng kanilang nanay. So, after 5 days guys, dito na namin sila nilalagay. Hindi na namin sila hinihiwalay sa kanilang nanay. Malalakas na sila. Kaya, pag 5 days, dito na sila natutulog sa kanilang nanay. Pero pag mula pagpanganak, 1 to 4 days or 5 days, so dito muna namin sila nilalagay. Nilalabas lang namin sila dito sa kanilang nanay pag gusto na nilang dumidi. Malalaman mo naman guys pag gusto ng dumidi ng mga biik kasi maiingay sila tsaka pati yung kanilang nanay, maingay din yung inahin. Ay, wag kang lumabas. Wag. Katulad niyan guys. Tapos na niyan sila nagdidi. So, di na muna namin tinatanggal kasi kapuputo lang ng kanilang buntot tsaka ipin para di sila ma-stress. Yan.
Yan guys. Ito yung gamit na. Okay, yun lamang po guys. Thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Okay, maraming salamat po. Bye-bye.